Putang ina!
Ngayon ho mga kabatang, ay may ibibigay tayo kay Pareng Dayo. Yan, alahas gold. Oh, sobrang gaan ho nito, kala lang ninyo ay mabigat. At ibibigay natin to kay Pareng Dayo sa isang kondisyon.
Ano kondisyon?
Kailangan makuha niya to kay Primo.
Primo!
Para mananapak siya, no? Hindi ako ng katawan, no? Bong, may nasapak na ba yan?
Wala pa naman. Ayan na, nakakabit na.
Hindi, tulog na tulog, oh.
Dali mo, tulog na.
Isa lang ng katawan na rin. Eh, shit, takot din eh.
Hindi yan. Ang siya, dali mo na. Ang gagawin?
Ari po kasi kakakuha lang namin kahapon. Tapos ang tatay eh. Nangaiyak makikita kaya surprise. Pareng Dayo, sa'yo na to. Alahas na to. Mga two hundred thousand to. <laughs>
Tara na. Buti mo na lang, mabait.
Ano yan? Putang ina! Putang ina! Putang ina!
Mabait na ba?
Ilayo mo! Putang ina ka!
<laughs> Mabait na ba?
Primo?
Mabait. Galit sa akin.
Mabait na.
Wala.
Bigyan mo pagkain, dali. Bigyan mo.
O, ngayon, ito yung challenge. Dito ka. Ilalayo ko, dali. Dito ka. Dito ka pa. Kailangan makuha mo.
Primo?
<laughs> Primo. Kailangan makuha mo yung alahas. Pag nakuha mo yung alahas niya, sa'yo na yun.
Nakakatakot na yan. Ako.
Dali na. Kailangan makuha mo.
Ay, mukhang mukha na nga lang, oh. Isang kagat mo yan, may bagay.
Primo. Primo.
Galit.
Eh, mabait yan pa.
Parang hindi makakatakot na hospital na yan.
Primo. Mabait yan pa. Mabait yan.
Kaya pala. Galit sa akin.
Parang naninigas na si paring Dayo.
Kahit.
Padali. Kunin mo lang. Kukunin, gagawin mo lang. Kukunin mo lang yun.
Ikaw
Primo.
Ganyan kaya.
Ayan. <laughs> Ayan na.
Hindi ko kumuha. Sa laki ng bunganga. Nako.
Ayun, oh, hawakan mo lang to. Oh.
Bodybuilder yan pa.
Ah, hawakan mo lang. Oh, hawak ko na. Dali pa.
Nako. Kayong dalawa, lakas ng trip nyo. Katataray nyo, oh. Ayaw nyo. Yung aso, tayo pa kayo maiisip, oh. Ayaw ibigay yung kwintas niya bago pa kukuhin nyo sa akin. Ang kapal ng mukha nyo. Ah! Gusto pa ninyo ako makagat. Sa laki nyo ng bunganga, isang hangkap nyo, may bagay.
Padali, kunin mo nga, oh.
Ah! Galit na galit na nga sa akin. Kita mo ko hinahabol na.
Kunin mo.
Wala. Hindi na.
Mahal yun. Mahal yung alahas na yan.
Hindi na, kahit na.
Dali.
Ay, tirik ang balahibo ko eh.
Ay, daglag eh, short ni parang Dayo. <laughs>
Mga pangasab ni Primo. Yan. Sino hindi po matatakot <laughs> diyan?
Kabait-bait naman yan eh. Iyon namang inaano. Takbo eh si parang Dayo.
Inaamo pa.
Kinakamo para makuha ang alahas. Inaamo.
Eh.
Ha? Ha? Ayaw mo ibigay? Ha? Hindi ko makukunin? Ha? Hindi ko makukunin?
Nagagalit eh, kukunin mo daw.
Hmm. Hindi na.